Araw, di ba? Tapos, ahas. Tapos, apa. Ah, tapos, as. Ano to? Aso. Una, isa. Okay.
Liliit din niya. Ay, laklaki ano.
Okay? Na. Oh, yung dikya, yung jellyfish, yung hipon. Naku po, naku po. Okay. Sige nga. Sa whiteboard ng animals na nakatira sa dagat o sa tubig. Okay. Ito yung loob dapat natin ilagay sa... Ilagay natin.
Thank you po.
Kunyari dito. Okay. O, ilagay mo daw dito. Okay, ilagay mo daw. Okay. Okay. Dali, kuha na. Para may
Ay, lagay niyo.
Okay. Sa'yo, kuha ka. Yung animals na nakatira sa water o dagat. Saan na? Kuha ka isa dyan. Saan? Kuha ka isa. Anong animal? Ilagay daw dito. Kuha ka isa.
Naglalakad Si Jello nga, oh, nag-i-smile lang, oh, tignan mo.
Okay.
Tignan mo si Jello.
Dali.
Dito lang.
Okay, lalaki naman. Kuha ka dito sa animal nakatira sa tubig. O, lagay mo dito. Lagay mo dyan. Pumila ka lang, pumila ka lang. Okay.
Tama na yan.
Okay, next. Jello, kuha ka daw ng animal.
Isa, dalawa.
Sa labas ng box, nakatira sa water. Okay, okay na lang.
Come here. Kanan.
Okay. O, next. Okay.
Dito na. Ay, nasa na shark. Oh, wala kang dyan. Wala kang dyan. Wala kang star. Uwi ka na. Uwi na. Uwi.
Ella, pila na. Ay, ay, ang hindi ko nakasa, naka, ano, sila lang po, kahit hindi naka, oo. Sila lang, makukulangan si teacher.
Tignan nyo, nakahanap tayo ng makakain. Yay! Kainin na natin. <laughs>
Kakainin na sana ng mga pating ang dilaw na isda nang makita nila ang isang mas malaking isda sa itaas.
Teka, tignan nyo. Mas malaking isda, oh. Yun ang kainin natin. <laughs> Oo nga. <laughs>
Ngunit huli na nang mapagtanto nila na ang malaking isda na gusto nilang kainin ay isa palang laruang isda sa dulo ng kawit ng mangingisda.
Aray! <laughs> Ngipin ko! Nasaktan ang ngipin ko. <laughs>
Oh, hindi pala totoong isda, no? <laughs> Naloko sila. <laughs> Laki daw ng ilong niya.
Habang abala sila sa laruang isda, nakatakas ang dilaw na isda at maswerteng hindi siya nakain ng mga pating.
Ay, nagtatago, mabait yung isda, oh. Oh, diba? Oh, diba kasi mga pating kinakain na mga isda.
Dahil sa inyo, hindi
Hindi lamang pating ang makikita sa magandang dagat. Ito ay malawak at puno ng makukulay at masasayang pamilya ng isda.
Ayan.
Uwi na! Pasok na kayo sa loob!
Oh, di ba?
Pero nanay, kailangan kong manguha ng makakain natin.
Ang ganda ng kulay nila, pulang isda.
Doon lang kayo sa loob ng bahay habang wala ako, ha?
Ito yung nanay nila, di ba? Yan silang magkapatid. O, dali ko.
Hindi pwede. Delikado pa sa inyo.
Yan.
Madaming pating sa pupuntahan ko. Sige na, pasok na sa loob. At huwag kayong mag-usap sa estranghero, ha?
Di ba pinapapasok sila? Hindi sila pinapalabas.
Pumasok na.
Private. Private, upo, upo.
Ah, napakatatalino mo, boss. Sige, sige. Yung tatlo na lang.
Ay, ala, tatawag kaya ako barangay.
Oops, teka lang. Hindi tayo aatake ng tatlo na yan.
Papahuli ko na lang yung maingay.
Dahil sa laki ng mga katawan natin, hindi tayo kakasya sa maliliit na bahay.
Ayan, umalis na yung nanay nila.
Matatakasan nila tayo.
Ayan.
Kailangan natin ng plano. Anong klaseng plano, boss? Umuwi na kayo. Hintayin niyo ako doon. Ipaubaya niyo sa akin ang plano.
Oo, kakain nila.
Nagpunta ang apat na pating sa gitna ng mga pulang korales at kinulayan ang sarili ng kulay.
Okay na? Ay, akyat na.
Na parang miyembro. Kinuha niya ang isang papel na lumot at inihagis ito sa kanyang bituka at takpan ang kanyang matulis na talukik. Tapos ay bumili siya ng lumot na biskwit na paborito ng mga pulang isda. Dahil bata pa sila, tuwang-tuwa sila nang marinig ang tungkol sa biskwit.
Ayan.
Kaya gusto nilang
Sinabihan daw sila ng nanay nila na huwag makipag-usap sa hindi nila kilala o estranghero. Ayan.
Isda rin siya tulad natin.
Diba? Sa pating. Kasi sabi ng nanay nila, huwag sila lalabas o makipag-usap sa mga estranghero. So yun ang dapat natin matutunan. Pag sinabi ni mama, ni papa na nasa bahay lang, sa loob lang ng bahay, huwag lalabas kasi baka kung may dumampot sa inyo sa labas ng bahay niyo. Diba? Gaya ng mga mababait na pulang isda, sumunod sila sa nanay nila kaya sila ay ligtas. So, ganun din kayo ha, huwag kayo sasama kahit kani-kanino lang o hindi nyo kilala. Dapat kilala nyo. Okay ba yon? Okay mga kids? Okay, so wash your hands na.